pagkat atin ito magpakailanman. Sa iyo na sumusunod sa Panginoon, narito ang pangako niya. Kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo. Ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Hindi ito katulad ng ibinibigay ng sanlibutan. Huwag kayong mabalisa, huwag kayong matakot. Hango sa Juan fourteen twenty-seven. Mapalad ka kung ika'y susunod sa Kanya. Mayaman ang ating Ama sa Langit, at kailanmay di niya ipinagdaramot ito. Lahat ng nagmamahal ng tunay sa Kanya ay di magkukulang. Purihin ang Panginoon.
Aming Diyos, salamat sa'yo sa mga biyayang ito.
Sa araw-araw, marami tayong pagpapalang tinatanggap buhat sa Diyos. Ang ating buhay, kalusugan, karunungan, trabaho, pamilya, kaibigan at marami pang iba. Ang lahat ng ito ay mga kaloob na madalas ay pinagwawalang bahala natin. Bilangin ang iyong pagpapala at mapapaalalahanan kang hindi ka kawawa. Tapat ang Diyos. Kailangan mo lang magtiwala sa Kanya.
Aming Diyos, salamat sa'yo sa mga biyayang ito. Amen.
Sumasahimpapawid mula sa Maynila. Ito ang Far East Broadcasting Company Philippines.
F E B C seven oh two D Z A S.
Himpilang Agapay ng Sambayanan.
Ang tamang oras, alas sais trenta ng umaga.
Mula sa F E B C Radio, narito ang Bagong Araw. Tunghayan ang mga pangyayari sa loob at labas ng bansa, pagkat bawat bagong araw ay isang bagong simula. Bagong araw, bagong balita. Narito ang iyong tagapagbalita.
Magandang umaga! Araw tayo ng Lunes, sa labing-siyete sa buwan ng Nobyembre taong twenty twenty-five. Para sa Bagong Araw, kami po ang inyong mga tagapag-ulat, Heidi Bernardo Sampang.
At Shekinah Abalon.
Bagong araw, bagong balita.
Pangunahin sa mga balita ngayon, unang araw ng kilos protesta ng isang religious group laban sa korupsyon, dinagsa at naging mapayapa.
Zaldy Co, posibleng ginagamit ng mga uhaw sa kapangyarihan ayon sa Malacanang.
At sa kalakalan, panibagong dagdag presyo sa langis nakaamba ngayong linggo. At ngayon sa detalye ng mga balita.
Bagong araw, pangunahing balita.
Umabot sa mahigit anim na raang libo katao ang nakilahok sa mapayapang Rally for Transparency and a Better Democracy sa Quirino Grandstand sa Maynila ng religious group na Iglesia ni Cristo o I N C. Ito ay ayon sa taya ng Manila Police District. Kahapon ang unang araw ng tatlong araw na kilos protesta ng nasabing hanay. Doon ay iginiit ng mga lumahok ang accountability ng pamahalaan sa harap ng mga anomalya sa flood control projects. Nagkaroon din ng kaparehong aktibidad sa iba't ibang lugar sa Metro Manila kahapon, gaya ng People Power Monument sa Quezon City. Tinatayang labing-anim na libong mga pulis ang nagbantay para matiyak ang seguridad sa mga pagtitipon. Tiniyak naman ng P N P na paiiralin nila ang maximum tolerance sa mga rally. Pinaalalahanan ni Acting P N P Chief Lieutenant General Jose Melencio Nartatez Junior ang mga pulis na huwag gamitin ang kanilang kapangyarihan at otoridad para takutin at manakit ng mga sibilyan. Anya, last resort na lamang ang paggamit ng dahas kung kinakailangan. Sinabi naman ni Communications Secretary Dave Lopez or Dave Gomez na nakamonitor ang Pangulo sa kilos protesta ng nasabing religious group.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Lumipat sa Liwasang Bonifacio ang mga taga-suporta ng pamilya Duterte, makaraan silang hindi payagang makalahok sa malaking kilos protesta ng Iglesia ni Cristo sa Luneta Park sa Maynila. Ayon kay Reforma Filipina at Hakbang Maisug spokesman Daniel Nobleza, hindi sila pinapasok sa Luneta ng I N C organizers dahil nananawagan sila para sa pagbibitiw ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior Anya, ayaw di umano ng pamunuan ng I N C na mahaluan ng anumang kulay politika ang kanilang demonstrasyon sa Luneta. May sarili umanong programa sa Luneta kaya hindi napagbigyan ang hiling ng kanilang grupo na makilahok sa protesta. Iginalang naman ng grupo ni Nobleza ang nasabing posisyon ng I N C, ngunit nanindigan na itutuloy nila ang paghimok sa pagbaba sa pwesto ni Pangulong Marcos Junior Bago nagmarcha patungong Liwasang Bonifacio, nagtipon muna ang Duterte supporters sa Plaza Salamanca at sa panulukan ng Taft Avenue at Kalaw Avenue kung saan kanilang tinuligsa ang anomalya sa flood control projects.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Sa ibang tampok na ulat, posibleng nagpapagamit o ginagamit si dating Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co ng mga uhaw sa kapangyarihan. Ito ang pananaw ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro kasunod ng tahasang pagsasangkot ni Co kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa budget insertions at pagkuha ng kickbacks sa flood control projects. Ayon kay Castro, sa kanyang tingin, nagpagamit si Co at itinaon ito ng mga Nais na mapabagsak si Pangulong Marcos Junior Isa sa posibilidad ayon kay Castro ay napangakuan si Co na hindi kakasuhan kapag napalitan na sa pwesto ang Pangulo. Hindi naman tahasang pinangalanan ni Castro ang mga nasa likod ni Co, ngunit hindi naman anya lingid sa kaalaman ng lahat kung sino ang mga nagnanais na makapwesto sa Malacanang. Naniniwala si Usec Castro na nasa maselang sitwasyon si Co, kaya kumakabit ito sa sino mang nangangako ng kanyang kaligtasan. Muli ring binigyang diin ni Castro na kailangang magpakita ni Co ng mga ebidensya para patunayan ang kanyang mga alegasyon laban sa Pangulo at ang sinasabi nitong mga pagbabanta sa kanyang buhay. Sinabi rin ni Castro na hindi apektado si Pangulong Marcos Junior sa mga paratang ni Co na ang Pangulo at si dating House Speaker Martin Romualdez ang siyang may kagagawan ng one hundred billion pesos insertion sa national budget. Giniit ni Castro na maraming inconsistencies sa mga alegasyon ng dating mambabatas.
Bagong Araw, Balitang Kalakalan.
Panibagong dagdag presyo sa langis, nakaamba ngayong linggo. Ito at iba pang balita sa kalakalan sa ulat ni Shaira Gabornes.
Nagbabala ang Department of Energy o D O E na muling tataas ang presyo ng langis ngayong linggo. Ayon kay D O E Oil Industry Management Bureau Assistant Director Rodela Romero, magkakaroon ng dagdag presyong animnapung sentimos kada litro sa gasolina at pitumpu't limang sentimos kada litro na taas presyo sa diesel, habang piso naman ang iaangat ng presyo sa kerosene. Paliwanag ni Romero, nakaapekto sa paggalaw ng presyo ang pagbulusok ng piso sa fifty-nine pesos at seventeen centavos kontra U S dollar. Dagdag pa niya, hindi umaasa ang ahensya na mababaliktad ang pagtaas dahil hindi pa anya kasama rito ang business cost ng ilang oil companies. Samantala, tinatayang higit one point two billion pesos ang nalugi sa industriya ng asukal sa Visayas matapos ang pananalasa ng Bagyong Tino ayon sa Sugar Regulatory Administration o S R A. Ito ay batay sa partial assessment sa mahigit fifty-three thousand na ektarya at higit sixteen thousand na magsasaka. Sinabi ni Administrator Pablo Azcona, marami sa mga tubuhan sa ikaapat at ikalimang distrito ng Negros Occidental ang na-flat, nalubog sa baha na naging dahilan sa paghinto ng apat na sugar mills ng halos isang linggo. Pinakaapektado ang Binalbagan Isabela Sugar Company o Biscom Mill District na may higit twenty thousand ektaryang nasira. Sinundan ng La Carlota, San Carlos at Sagay Danao Districts na maaaring magbunga ng initial drop na five hundred thousand bags ng raw sugar. Panawagan ni Azcona, magtulungan ng lahat ng stakeholders upang walang maiwan sa pagbangon. Para sa Balitang Kalakalan, ako po si Shaira Gabornes.
Bagong Araw, Ulat, Panahon.
Intertropical Convergence Zone or I T C Z ang nakakaapekto sa Palawan at Mindanao habang Northeast Monsoon o Amihan ang nararamdaman sa Hilagang Luzon habang Easterlies ang umiiral sa iba pang bahagi ng bansa. Ang Mindanao at Palawan ay maulap ang kalangitan na may kalat-kalat na mga pag-ulan at thunderstorms dulot ng I T C Z. Ang Cagayan at Isabela ay maulap ang kalangitan na may kalat-kalat na mga pag-ulan at isolated thunderstorms dulot ng shear line. Habang ang Eastern Visayas, Bicol Region, Aurora at Quezon ay maulap ang kalangitan na may kalat-kalat na mga pag-ulan at thunderstorms dahil sa easterlies. Ang Ilocos Region, Cordillera Administrative Region at natitirang bahagi ng Cagayan ay bahagyang maulap hanggang sa maulap ang kalangitan na may isolated na mahihinang pag-ulan dulot ng northeast monsoon. Habang ang Metro Manila at ang natitirang bahagi ng bansa ay bahagyang maulap hanggang sa maulap ang kalangitan na may ilang mga pag-ulan o pagkulog pagkidlat dahil sa easterlies. Ang agwat ng temperatura ay mula twenty-four point five hanggang thirty-one point nine degrees Celsius. Sumikat ang araw kaninang five fifty-eight at lulubog dakong five twenty-four ng dapit hapon. Abangan sa pagbabalik ng bagong araw, flood control project sa Mandaue iimbestigahan na rin ng I C I.
Executive Secretary Lucas Bersamin pinabulaanan na magre-resign siya.
At sa palakasan, Barangay Ginebra nakabawi sa panalo kontra Phoenix Fuel Masters.
Bagong Araw, Bagong Balita. Kayo'y sumusubaybay sa mga balitang hatid ng F E B C Network News mula sa Far East Broadcasting Company. Naririnig din sa mobile app na F E B C P H Stream. Ang F E B C Philippines ay kasapi ng K B P, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas. Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Sinimula na ng Independent Commission for Infrastructure o I C I ang investigasyon sa flood control project sa lalawigan ng Cebu. Ito ay ilang linggo matapos ang malawakang pagbaha na idinulot ng nagdaang bagyong Tino sa Kabisayaan. Pinangunahan ni I C I Special Advisor Rodolfo Azurin Junior ang pag-iinspeksyon sa flood control structures sa mga barangay Tabok at Alang-alang sa Mandaue City. Matatandaan na nagkaroon ng matinding pagbaha sa mga nasabing lugar makaraang umapaw ang Butuanon River na nagbunsod para lumikas ang daan-daang residente. Tinitignan din ng grupo ang mga kahalintulad na proyekto sa Talisay City, Cebu City at munisipalidad ng Compostela.
Kasamang nag-inspeksyon ni Azurin sina Public Works Undersecretary Arthur Bisnar, A F P General Ariel Caculitan at Baguio City Mayor Benjamin Magalong na lead convener ng Mayors for Good Governance Coalition. Ayon kay Azurin, patuloy ang nationwide review ng I C I sa flood control projects upang maisulong ang transparency at pananagutan sa mga nasasangkot sa korupsyon. Sa tala ng Office of Civil Defense, aabot sa two hundred thirty-two ang mga nasawi sa buong bansa dahil sa Bagyong Tino. Isang daan limampu dito ang galing sa Cebu Province na matinding nakaranas ng mga pagbaha at pagguho ng lupa.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Muling binigyang diin ng Armed Forces of the Philippines ang kanilang sinumpaan na mananatiling non-partisan at ipagtatanggol ang konstitusyon sa gitna ng mga alegasyon ng tangkang destabilisasyon laban kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior Sa isang pagtitipon sa Camp Aguinaldo, Quezon City, nirenew ng mga kinatawan mula sa iba't ibang sangay ng militar ang kanilang sinumpaan. Naroon din sa okasyon ng iba't ibang religious leaders gaya ni Bishop Noel Pantoja ng Philippine Council of Evangelical Churches. Sa kanyang panalangin, humingi si Bishop Pantoja ng banal na patnubay, karunungan at kalakasan para sa mga miyembro ng A F P. Samantala, pinaalalahanan naman ni A F P Chief General Romeo Brawner Junior ang buong puwersa ng A F P na igalang ang kanilang sinumpaan at maglingkod ng may profesionalismo, dangal at integridad, manatiling loyal sa saligang batas at hayaang ang rule of law ang maging pamantayan ng kanilang mga aksyon. Tiniyak ng A F P na sa gitna ng mga kinakaharap na hamon ngayon at mga walang basihang chismis, matatag ang A F P at hindi ito natitinag sa kanilang misyon at hindi susuko sa tungkulin na ipagtanggol ang demokrasya ng bansa. Una nang dinismiss ng Department of National Defense ang umugong na ilang dating opisyal ng militar ang sangkot sa destabilization plot laban sa Marcos administration.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Samantala, mariing tinanggi ni Executive Secretary Lucas Bersamin na nakatakda na niyang iwan ang administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior Pinabulaanan din ni Bersamin na papalitan na siya sa pwesto. Ayon kay Bersamin, hindi niya alam kung saan nag-umpisa ang nasabing mga espekulasyon. Tugon ito ni Bersamin sa gitna ng napapabalitang di umano'y balasahan sa gabinete ni Pangulong Marcos Junior Matatandaan na isa si Bersamin sa mga sinasabing magbibitiw mula nang pumutok ang anomalya sa flood control projects. Ngunit binigyang diin ni Bersamin na nananatili siyang nakatuon sa kanyang tungkulin sa Malacanang. Wala pang opisyal na statement na inilalabas ang palasyo kaugnay ng sinasabing balasahan sa gabinete.
Bagong Araw, Balitang Bayan.
Sugatan ng ilang residente matapos ang pagsabog sa isang pabrika ng paputok sa Barangay Tebeng, Dagupan City. Sa ulat, bandang alas kwatro ng hapon, naganap ang pagsabog na agad nagpasimula ng sunog sa loob ng pabrika. Agad rumesponde ang Bureau of Fire Protection, pulisya at mga rescue unit upang apulahin ang apoy at ilikas ang mga apektadong residente. Dinala naman sa pagamutan ang mga nasugatan. Ayon sa ilang residente, malakas ang pagyanig ng lupa na tila lindol at nagtakbuhan ng mga tao palabas ng kanilang mga bahay kung saan nakita nila ang makapal na usok na umaangat mula sa pabrika. Patuloy pang inaalam ng mga otoridad ang sanhi ng pagsabog.
Bagong Araw, Balitang Bayan.
Pinaghahanap ng Ministry of Agriculture, Fisheries and Agrarian Reform o M A F A R sa Datu Odin Sinsuat, Maguindanao del Norte ang magsasakang nagpasok ng grazing ducks na nagpositibo sa avian influenza. Sa ulat, nagpositibo ang flock habang nasa Malang, Cotabato, ngunit naiuwi na ito ng may-ari sa President Roxas bago pa lumabas ang resulta. Ayon kay M A F A R D O S Head Engineer Fami Akub, nakikipag-ugnayan na sila sa mga barangay upang hanapin ang buyer. Nasa quarantine ang halos limang libong pato sa tatlong barangay matapos magpakita ng initial test ng pagiging positibo. Agad umanong ide-depopulate ang mga kumpirmadong apektadong flock upang maiwasan ang pagkalat ng sakit. Pinalakas naman ng Cotabato Provincial Veterinary Office ang surveillance habang naghihigpit ng biosecurity ang mga kalapit probinsya at ang Philippine Eagle Center sa gitna ng muling paglitaw ng bird flu sa rehiyon.
Bagong Araw, Balitang Bayan.
Opisyal nang ipinatupad ng Bogo City sa Cebu ang Build Back Better Bogo o B B B B framework para sa post-disaster recovery at long-term resilience matapos ang magnitude six point nine na lindol noong Setyembre at trenta. Ayon sa Executive Order eighty-nine ni Mayor Maria Cielo Martinez, layunin nitong bumuo ng mas malakas, ligtas, sustainable at inklusibong lungsod. Binubuo ang Build Back Better Bogo Recovery Structure ng special team para sa pabahay, kabuhayan, agrikultura, infrastruktura, edukasyon, kalusugan, mental health, risk mapping at financial management. Layunin ng B B B B na masigurong handa ang lungsod sa mga sakuna sa hinaharap at walang sektor ng komunidad ang maiiwan sa rehabilitasyon.
Bagong Araw, Balita sa Palakasan.
Muling nakabawi ang Barangay Ginebra sa P B A Season fifty Philippine Cup matapos talunin ng Phoenix Fuel Masters one oh two to ninety-three sa U S T Quadricentennial Pavilion. Pinangunahan ni R J Abarrientos ang fourteen to two closing run ng Gin Kings na nagbigay ng panalo matapos ang score ng twenty-five points. Nagkaroon ng ninety-one to eighty-eight lead ang Phoenix, ngunit si Troy Rosario at Stephen Holt ang nagbigay sa Ginebra ng decisive lead. Umakyat ang Ginebra sa three four katapat ng Meralco sa ikapitong pwesto, habang bumagsak ang Phoenix sa two six sa ikasyam na pwesto.
Bagong Araw, balita sa palakasan.
Pasok na sa U A A P Men's Basketball Final Four ang University of the Philippines Fighting Maroons matapos talunin ang Adamson University Soaring Falcons seventy to sixty-five sa Araneta Coliseum. Pinangunahan ni na Gerry Abadiano na may sixteen points at three rebounds at Francis Nnoruka na may sixteen points at eleven rebounds ang panalo, habang si Reyland Torres ang nag-deliver ng clutch points sa huling dalawang minuto ng laro. Ayon kay Coach Goldwin Monteverde, masaya siya sa tagumpay, ngunit iginiit na bahagi pa lamang ito ng kanilang journey. Umakyat ang U P sa nine three record habang bumagsak ang Adamson sa ika-anim na pwesto sa standings.
Abangan sa pagbabalik ng bagong araw, one point seven million pesos na halaga ng health supplies inihatid sa mga lugar na sinalanta ng Bagyong Uwan sa Catanduanes.
Interoperability sa pagitan ng Pilipinas, U S at Japan lalo pang pinalakas ng panibagong pagsasanay sa West Philippine Sea.
At sa ibang bansa, Sakurajima Volcano sa Japan, nagbuga ng abo, tatlumpung flights apektado.
Bagong Araw, bagong balita. Ito ang Bagong Araw, balitang hatid ng F E B C Network News. Naririnig sa mga himpilan ng F E B C Philippines, D X K I Koronadal, D X A S Zamboanga, D Y V S Bacolod, D Y F E Tacloban, D W R K Quezon Palawan, D W A Y Legazpi, D Z M R Santiago at seven oh two D Z A S sa Mega Manila. Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Balik-balitaan tayo, nakapaghatid ang Department of Health o D O H ng nasa isa punto pitong milyong pisong halaga ng health supply sa Catanduanes na isa sa mga probinsyang pinakasinalanta ng super bagyong Uwan. Ayon sa D O H, kabilang sa mga pl- supplies ang hygiene at breastfeeding kits, water containers, purification tablets at iba't ibang mga gamot. Ang mga ito'y binigay sa Catanduanes Provincial Health Office para tugunan ang mga pangangailangang pangkalusugan ng mga residente.
Ito ay makaraan ang pagtaya ng D O H Bicol Center for Health Development at Regional Disaster Risk Reduction and Response Cluster. Samantala, minamadali na rin ng D O H ang pagtatayo ng water, sanitation at hygiene facilities. Nagpakalat na rin sila ng mga grupo na tutulong sa public health facilities sa iba't ibang bahagi ng Catanduanes. Bukod dito, binabantayan din nila ang mga injuries, waterborne diseases at iba pang health-related incidents. Matatandaan na unang binisita ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang mga lugar sa Catanduanes na sinalanta ng maglandfall doon ang super bagyong Uwan noong November nine. Inatasan ng Pangulo ang mga ahensya ng pamahalaan na ipagpatuloy ang pagbibigay ng relief assistance sa mga residente bilang agapay sa kanilang mabilis na pagbangon.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Muling nagsagawa ang Pilipinas, Estados Unidos at Japan ng isa pang round ng maritime drills sa West Philippine Sea. Binibigyang diin ng pagsasanay ang mas malalim na security cooperation sa pagitan ng tatlong nabanggit na mga bansa. Ang thirteenth Multilateral Maritime Cooperative Activity o M M C A ay ikawalo ng pagsasanay ngayong taon. Ito ay dinaos nitong Biyernes at Sabado kung saan nagsama-sama ang major assets mula sa Armed Forces of the Philippines o A F P, U S Indo-Pacific Command at Japan Maritime Self-Defense. Nag-deploy ang A F P ng dalawang missile-capable frigates, ang B R P Jose Rizal o F F one fifty at B R P Antonio Luna o F F one fifty-one at isang A W one fifty-nine helicopter. Nagpadala naman ang U S ng Nimitz Carrier Strike Group na kinatatampukan ng U S S Nimitz o C V N sixty-eight, habang ang Japan ay nag-deploy ng J S Akebono o D D one zero eight at S H sixty K Seahawk. Sumuporta din sa misyon ang Philippine Coast Guard, B R P Melchora Aquino at B R P Cape San Agustin para sa Maritime Domain Awareness sa West Philippine Sea. Kabilang sa interoperability drills na ginawa ay ang communication checks, resupply at sea approaches, anti-submarine exercises, maritime domain awareness reporting, cross-deck helicopter landings, formation maneuvers at final integrated exercise.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Sa ibang balita, suspendido ang face-to-face classes sa lungsod ng Maynila ngayong Lunes hanggang bukas, araw ng Martes, sa harap ng tatlong ala araw na protesta ng isang religious group sa Luneta na nagsimula kahapon. Ayon kay Manila Mayor Francisco o Isko Moreno Domagoso, sakop ng suspensyon ang pasok sa lahat ng pribado at mga pampublikong paaralan sa lungsod. Sa halip na personal na pumasok sa mga paaralan, itutuloy niya ang klase sa pamamagitan ng alternative delivery mode. Samantala, nilinaw naman ni Mayor Moreno na magpapatuloy pa rin ang trabaho sa gobyerno Kabilang ang operasyon sa Manila City Hall.
Bagong Araw, Balitang Pandaigdig.
Nagbuga ng abo at usok ang Sakurajima Volcano sa isla ng Kyushu, Japan na umabot sa four point four kilometers ang taas, dahilan para makansela ang tatlumpung flights sa Kagoshima Airport. Ayon sa Japanese Meteorological Agency o J M A, unang nagbuga ang bulkan bandang alauna ng umaga, sinundan ng dalawa pang pagbuga bandang alas dos trenta ng umaga at alas otso singkwenta ng umaga. Ito ang unang pagkakataon sa halos labing tatlong buwan na umabot sa four kilometers o higit pa ang abo. Inaasahang tatamaan ng abo ang Kagoshima at kalapit na Miyazaki Prefecture. Ang Sakurajima, isa sa pinakamapanganib at aktibong bulkan sa Japan na regular ang maliliit hanggang katamtamang pagbuga.
Bagong Araw, Balitang Pandaigdig.
Sa ibang dako, nagkaroon ng ilang crude bomb explosions sa Dhaka, Bangladesh habang tumitindi ang tensyon bago ang hatol sa kaso laban kay dating Prime Minister Sheikh Hasina ngayong Lunes. Wala namang iniulat na nasaktan, subalit lalong naging alerto ang lungsod matapos ang ilang araw na political unrest. Si Hasina ay hinahatulan in absentia o habang wala sa korte sa paratang ng crimes against humanity dahil sa crackdown sa student protests noong twenty twenty-four. Itinanggi niya ang anumang pagkakasala at nananatili sa India mula nang siya'y maalis sa pwesto. Sa mga nakaraang araw, naitala ang mahigit tatlumpung bomb explosions at sunog sa ilang bus habang ilang Awami League activist ang naaresto dahil sa umano'y pagkakasangkot sa kaguluhan.
Bagong Araw, Bagong Diwa.
Mula po ito sa mga Awit trenta'y siyete, talatang otso. Huwag kang mapopoot ni mababalisa, iyang pagkagalit, iwasan mo sana. Walang kabutihang makakamtan ka.
Bagong Araw, Bagong Balita.
At yan po ang kabuuan ng ating mga balita ngayong Lunes ng umaga at labing-siyete sa buwan ng Nobyembre taong twenty twenty-five, hatid ng F E B C Network News sa Pilipinas. Kami po ang inyong mga naging tagapag-ulat, Heidi Bernardo Sampang.
At Shekinah Abalon.
Nagpapaalalang ang bawat bagong araw ay kaloob ng Diyos, gamitin natin ito upang parangalan siyang lubos.
Sumainyo ang ulat ng mga nagaganap sa bansa at sa iba't ibang panig ng daigdig. Hatid ng F E B C Radio. May pag-asa sa likod ng bawat balita, sa bawat bagong araw.
Ang tamang oras, alas sais singkwenta y sais ng umaga.
Panatang Makabayan. Iniibig ko ang Pilipinas, aking lupang sinilangan.
Tahanan ng aking lahi.
Kinukupkop ako at tinutulungang
maging malakas, masipag at marangal.
Dahil mahal ko ang Pilipinas, diringgin.